Isang hating gabi sa isang lumang dormitoryo sa Sabah, may isang sigaw na hindi narinig ng mundo. 3:00 ng madaling araw, natagpuan ang katawan ng isang 13 anyos na dalagita, wala ng malay, nakahandusay malapit sa isang madilim na kanal ng eskwelahan. Wala ni isang nakakita kung paano siya nahulog mula sa ikatlong palapag. Pero mula sa gabing iyon, nagsimula ang isang kwento ng misteryo, bulungan, at katanungang hanggang ngayon ay walang kasiguraduhan. Si Zara QAIRINA Binti Mahathir, isang masayahing estudyante ng SMKA Tun Datu Mustafa, sa Papar, Sabah. Bagong high school student pa lang siya, masayahin, tahimik, at malapit sa pamilya. Para sa kanyang ina na si Nora Aidalama, si Zara ay isang simpleng batang may pangarap, ang matapos ang pag-aaral, makatulong sa pamilya, at makilala bilang mabuting anak. Ngunit sa likod ng mga ngiti, may mga bulong na nagsasabing si Zara ay madalas binubuli. Mga masasakit na salita, pang-asar, at panlilibak mula sa mga kaklase na hindi niya basta ipinapakita sa kanyang pamilya. At kagaya ng maraming batang biktima ng bullying, pinili niyang manahimik. Miyerkules, ika-16 ng Hulyo taong 2025. Oras na karaniwang tulog ang mundo, pero sa loob ng girls' dormitory ng SMKA Tun Datu Mustafa, may mga boses pa na nag-uusap, may mga ilaw na hindi pa patay, at may mga kwartong hindi pa tahimik. Sa labas, malamig ang simoy, sa baba, may kanal na karaniwang hindi pinapansin sa araw. 3:00 ng madaling araw, doon, sa gilid ng kanal, natagpuang walang malay ang isang 13 anyos, si ZARA QAIRINA. Walang nakakita, walang anumang sigaw, walang tunog ng alarma, basta tahimik at isang katawan ang nakahandusay sa malamig ng semento. Agad siyang dinala sa Queen Elizabeth Hospital sa Kota Kinabalu. Sa loob ng pagamutan, kumakabog ang tila tunog ng mga monitor, habang sa labas naman ay may nagdarasal na mga kamay ng kaanak at mga kaibigan. Ayon sa mga doktor, matindi ang naging pinsala kay Zara. Bali ang mga braso, basag ang mga binti. Mabigat ang internal injuries, na parang dinurog ang kanyang katawan. Pero ang nakakakilabot, halos wala siyang external wounds, maliban sa dugo na lumabas mula sa kanyang mga paa. Ilang oras rin niyang kasama ang mga makina o life support na naging huling sandigan ng mga sandaling yun. Kinabukasan, July 17, tumigil na ang ingay ng mga aparatong nakakabit sa kanya. Wala nang brain function ang bata. At sa murang edad na 13, si Zara ay binawian ng buhay.
Sa sumunod na araw, kaagad rin siyang inilibing sa kanilang baryo sa Kampung Kalamau Mesapol, Sipitang. Isang batang dinala pauwi, hindi upang yakapin, kundi upang ihimlay. Nang sumunod na mga araw, pumutok ang balita. Nahulog ba si Zara? Tumalon ba siya? O may nagtulak? Mabilis na kumalat sa social media ang mga haka-haka. At gaya ng lagi, nauna pa ang internet kaysa investigasyon. May mga nagsabing binubuli si Zara, at posibleng yun ang nagtulak sa kanya sa bingit ng kamatayan. Mayroon ding mga nagsabi na may VVIP kids na sangkot, mga anak daw ng malalakas sa politika. May pangalan pang iniugnay na dating punong guro na agad pinabulaanan. Habang lumalaki ang mga bulong-bulungan, may nanay na hindi mapakali, si Nanay Nora Aida. Ang pamilya mismo ni Zara ay hindi agad naniwala sa simpleng paliwanag ng pagkahulog. Nang inihahanda ng kanyang ina ang katawan niya para sa libing, may napansin itong mga pasa. Hindi lang simpleng mga pasa na dulot ng pagkahulog, parang may ibang nangyari. Nag-file ng report ang pamilya sa pulisya ng Papar. Nagpadala rin sila ng sulat sa paaralan, naghahanap ng kasagutan. Pero imbes na sagot, mas lalo lang dumami ang tanong. Noong August 3, isa pang piraso ng katotohanan ang hinihingi ng pamilya ni Zara. Kung wala talagang foul play, bakit walang post-mortem na naganap? Bakit hindi kinuha ang damit ng bata para sa forensic test? Sa mga kasong ganito, ang tela ng damit ay parang liham, at kung hindi mo sinilip, baka nasunog ang tanging ebidensya. Dito na pumasok ang mas malaking problema, ang social media. Habang nag-iipon ng salaysay ang investigasyon, sa online world ay nagkaroon naman ng mga iba't ibang bersyon hinggil sa kamatayan ng bata. May mga nagsabing si Zara raw ay nilagay sa washing machine, isang chismis na kalaunan ay pinasinungalingan ng kapulisan. May naglabas ng larawan ng mga menor de edad na parang sila na ang hatol kahit ongoing pa ang paglilitis. May mga nagbintang rin ng cover-up. May mga pangalang VIP na idinadawit. Kahit walang ebidensya, ang investigasyon ay natabunan ng fake news, haka-haka, at politika. Pero sa gitna ng lahat ng ito, ang pamilya ni Zara ay iisa lang ang hinahanap: ang katotohanan. Ika-8 ng Agosto, sa utos ng Attorney General, muling hinukay ang libingan ni Zara. Sa harap ng mga mamamahayag at publiko, isinagawa ang autopsy na mahigpit na binantayan ng kapulisan.
Marami ang nakamasid, may kamera, may luha, may dasal. Sa ibabaw ng puntod, may pangakong binitiwan. Patas, malinaw, walang takas kung may sala. Dito na rin tumambad ang unang malinaw na salitang medikal. Injury sa utak dahil sa kakulangan ng oxygen at daloy ng dugo. Isang katotohanang klinikal, pero hindi pa sagot sa dalawang mahirap na tanong. Paano at bakit? At isang pagkukulang ang lumabas. Bakit walang agarang post-mortem sa simula? Sinong nagdesisyon? Bakit hinayaang lumubog ang katawan sa lupa bago man lang masilip ang buong salaysay ng sugat? Ika-20 ng Agosto taong 2025. Limang kabataang babae na mga pawang menor de edad ang sinampahan ng kaso sa Children's Court sa Kota Kinabalu. Hindi sila kinasuhan ng pagpatay, kundi ng panlilibak at paggamit ng mapang-abusong salita laban kay Zara, na maaaring nagdulot ng matinding pangamba at pighati sa bata. Lahat sila ay nagplead ng not guilty. Kung mapatunayang guilty, maaari silang makulong ng isang taon, pagmumultahin, o pareho. Pero ang mas malalim na tanong, kung totoong binubuli si Zara, sapat ba ang paratang na ito para bigyan ng hustisya ang kanyang pagkamatay? At kung mapatunayan ngang lumabag ang limang dalaga, sapat ba ang isang taon ng pagkakakulong para sa buhay na nawala? Ika-3 ng Setyembre, magsisimula ang inquest sa Kota Kinabalu Coroner's Court, at tatagal ito ng halos isang buwan o higit pa. Halos 195 testigo ang ipapatawag, mga estudyante, guro, doktor, at maging pamilya ni Zara. Isang malalim na paghuhukay sa katotohanan, ano ba talaga ang nangyari sa madaling araw ng ika-16 ng Hulyo? Sa parlamento, mismong mga mambabatas ang nagtatanong, paano namatay ang batang ito? May cover-up ba, o simpleng aksidente lang? Ang punong ministro na si Anwar Ibrahim ay nangako ng patas at malinaw na investigasyon. Maging ang dating Prime Minister, si Mahathir Mohamad, ay nagbabala, kung hindi makakamit ang hustisya, malalagay sa panganib ang tiwala ng tao sa batas. Sa social media, patuloy ang sigaw, #JusticeForZara. Isang batang babae, na sa murang edad, naging simbolo ng laban kontra bullying, kapabayaan, at maling sistema. Sa katahimikan ng gabi, maririnig pa rin ang mga tanong na hindi masagot. Nahulog ba si Zara, tumalon, o itinulak? Isang bagay lang ang malinaw, habang hindi pa nahahanap ang buong katotohanan, mananatili ang kanyang anino sa bawat silid-aralan, bawat dormitoryo, at bawat batang nananahimik sa harap ng pang-aapi.
Si Zara ay isang batang marahil ay may takot na hindi narinig, may dinadalang kahihiyan na hindi naunawaan, may sakit na hindi pinagtuunan, at may katotohanang hindi agad pinaglaban. Kung ang isang bata ay maaaring mahulog sa pagitan ng mga patakaran, bulong, at takot, ilang Zara pa ang kailangang mahulog bago pa makontrol ang lumalalang problema kaugnay ng bullying? Hanggang sa makamtan ang hustisya, si Zara ay hindi kailanman matatahimik.